Ito yung pinangalanan kong si Salbakuta. Multiple shuffler natin galing sa Milsim na ano, breed. Ginawa nating broadcock. Ito si Salbakuta, sinasabi ko, yung ginawa nating broodcock. Multiple shuffler siya galing sa Milsim na breed. One time winner pa lang. Pero medyo malaki yung tinaya natin sa pagkakapanalo niya. Ito yung pinangalanan kong burger. Dahil yummy kong lumaban, i-brinid din natin yan siya. One time winner na. Brinid na natin sa kanyang apo. Ito yon si Burger. Galing sa Kanawayon breed. I-brinid na natin sa apo niya. Ngayon, hinahanda naman natin para sa exam. Sige.
Ano?
Ito naman si Pogi. Ilalaban natin sa exam. Ipapares natin kay Burger. Pinaliguan na natin para i-prepare siya. Ito si Pogi. Ipapares natin kay Burger para sa exam. Isa itong White Hatch. Two-year-old na White Hatch.